Four, three, two, one.
Sa twenty-ninth birthday nga ng anak na babae ni Bong Revilla at Lani Mercado na si Gianna, ay ginanap din ang gender reveal ng kanilang magiging baby. It's a baby boy nga ang magiging bagong apo ng Revilla family. Marami ang excited para dito. Napatalon sa tuwa ang asawa ni Gianna na si Jed Patricio.
Five, four, three, two, one.
Si Charlie Dizon nga present sa kanyang birthday party at gender reveal. Masayang masaya nga ang mag-asawa na ang kanilang first baby ay boy. Mukhang ito nga ang kanilang inaasahan. Si Gianna gustong-gusto nga maging baby boy.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Ang tatay ni Gianna na si Bong Revilla palaging nangunguna kuhanan ng video picture ang kanyang anak. Masaya siya sa kanyang baby girl na si Gianna na finally magiging ina na ito. Napakagandang setup nga para sa special birthday ni Gianna. Last birthday na nga daw niya ito bago maging isang tuluyang ina. Kaya hindi papayag na walang celebration ang kanyang tatay Bong.
Happy birthday to you. Make a wish, Gianna.
In ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! Yay! Congratulations!
Sabi ni Gianna, "Tomorrow marks the final birthday I'll celebrate before becoming a mother. Let's cherish our moments together and celebrate life, my love. While I miss our alone time, I am so excited for the new chapter ahead." Marami nga ang nakadalo sa masayang party ni Gianna. It's a blue daw sa simula pa lang. Pero bakit nga napaka-blooming ni Buntis kahit baby boy ang kanyang iaanak?